Oh, tol, ang ginagawa niyo? Pupustahan nga kami. Paano ang laro yan? na dice kami. Tapos? <laughs> Kanina pa nga kami nag-aaning. No, tapos tahan um, tayo. Kwenta ano? ako ka ganina ah. oh, sig okay. na. Sige, si Kwenta lang. Game. Yun muna. Patopic. Patopic. Uy! Oh, Uy, uh, oh, siya pa oh, una. Uy, two. <laughs> <laughs> One, <laughs> two. No. Oh. Ang cute nang sa'yo <laughs> <laughs> Four, <laughs> one, two, three, four. Oh. <laughs> <laughs> Not four din nga Three, boy. four, six mo. Eight, three, one, two. Kalibo, <laughs> Uy, gugi mo daw yun. Bakit hindi umiikot ah. Six. Bakit hindi Hindi umiikot yun One, two. Dito nyo sa papel na ilapit oh. siya. hindi na nag na Hindi, hindi naman nananalo yung mga madadaya eh. Oh. oh, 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 oh. <laughs> <laughs> One, two. Nagpapauna lang yung bida. Bida. Wala. Wala. One, gagawin ito din. One, two. Hmm. Ito. Ito, inang ina mo. Isa. One. lang. Cha lang yun ah. <laughs> Look. Ito ka yun. One, two, three, four, five. Hininom. tapos ka ngayon. Pulo. Gago, check na, <laughs> na naman. <laughs> Tapos? Ayun o. 3. Wala pa, wala pa. Mananalo na tayo. 1, 2, oh. 3. Uy, dalawa na lang. Dalawa long. na lang. 50 talaga. <laughs> Lord, sana manalo Uy, ko. Uy, <laughs> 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 <Kinakaan> na, <tawa>. huli. <laughs> kinakabahan na, <laughs> <Kinakaan> na <laughs> guys. Pati yung dice, kinakabahan eh. <laughs> 50 yun. Oh, 4. Nice, 5. 1, 2, 3, 4. Oh, wow. 1 1 1 Knife! 1 Knife! 1 1 Okay, tambahan 6 mo. 6 1 2 2 din! <laughs> ano na? manalo <pangin> <laughs> <laughs> ano ano pa. Uy, six. Five, na five. Oh. five. One, two, three, four, five, six. Uy, bumabalik. Nagbabalik, uy, four. four. One, two, three, four. Not bad. <laughs> Not bad. <laughs> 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 oh, <Kago siya. laughs> <laughs> <laughs> Uy, cha, din, cha, din. <laughs> din, din. So, cha -cha. <laughs> Oh, five! Nice, five! <laughs> One, two, three, four, five. Uy, gagawin, nagbabalik si Kuya Kobe oh, ito. <laughs> Mananalo pa yata. Hindi yan

1 2 3 4 5 6 oh biglang nawang pa oh hindi wow. dinadaya pa ha 3 ay hindi pa gud pero lang yan uh, por, oh, tabla, tabla. One, two, three, four bawi 1 2 3 4 dai yo umod na eh! sina so ay oh, oh. <laughs> 1 2 3 4 5 6 Mo ka mananalo pa ang 3. Walang kwenta. 1 2 3. Hindi din Oh, ilan yan? 3 din. 1 2 3. Ano 'tong <laughs> Anaya pa. Walang wenta, walang... Manaw Ay! 5! Nice! 5! 1, 2, 3, 4, 5! Patalo na siya yun! Gago, tiyak! na guys, di mananalo yung mga madanday <laughs> Oh! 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 1, 2, 3, 4, gagim! Ilan na lang yan? Uy! 6! 1, 2, 3, 4, 5, 6! <laughs> Uy! Ano na Anong gano'n ang gano'n? Six yan, oh. Three lang. One, two, three. <laughs> not bad, not bad. Three. One, two, three. Ano <laughs> <Una> na? Good <laughs> Sige, okay lang. Lamang pa naman ako, eh. Five, five. Okay. one, two, three, four, five. Oi, dey, Dito lang. start, <laughs> start, start okay, wala, Start, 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 Bumalik tada. Gagu, na, na, na. <laughs> one. hindi. Dito yun, di ba? Dito, oh, dito yun, dito yun. Tama si <laughs> <Three>. <laughs> One. two, three, four. Oh, oh, mo na na ano pa yung ko. Kinakabahan na yung ko. two, three. Three. <laughs> one, two, three. <laughs> cha mo, cha. Ah! <laughs> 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 Ay, lang mo ako chak pala ako. Five. One, two. Uy, yung One, two, three, four, five. <laughs> Oy, dos, kak. Dos, kak. Yun, kak. Dos, dos. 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 dos, dos lang. Dos lang. <laughs> dos lang. Start, start lumalayo no, wala binagita one two three four five six 4, 5, 6, two three four five six hila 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 Oh, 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 wala. Mulet. Uno! Ulo, ulo. Ulo, Three. One, Na talo, talo. Kinakabahan ka na ba? Pa yan. One, two, three, four. Isang, ano bumalik ka ula? Oh. O, oh, six! <laughs> <laughs> six one, two.

Oo, oh. oh, oh, wala dapat. Agis nga, agis nga oh. oh sige, okay. Six, <laughs> one, two, three, four, five, six. Halo, six, six na, six na. Halo, <laughs>